How true kaya ang kumakalat na chika na mayroon na raw bagong karelasyon ang kapamilya aktor na si Daniel Padilla? Sa latest episode ng Showbiz Update ng talent manager na si Ogie Diaz kasama sina Mama Loy at Marina, napag-usapan nila ang binata dahil may nakarating sa kanyang balita tungkol sa love life nito. May nag-P M sa akin kasi tinatanong ako kung mayroon na ring jowa si D J, si Daniel Padilla. Tinatanong ako kung totoo po ba na ang pangalan ng bagong girlfriend ni D J ay si Amanda, kwento ni Ogie. Amin ni Ogie, wala rin naman siyang alam kung totoo nga ba ang mensaheng ipinadala sa kanya patungkol kay Daniel. Anya pa, binabasa at inaantay lang rin naman nila kung ano ang balak iparating ng binata sa kanilang mga fans. Talagang binabasa lang natin yan at bahala na sila, si Daniel, si Kathryn Bernardo, kung mayroon silang gustong sabihin sa mga fans nila, say ni Ogie. Napag-usapan rin ni na Ogie, Mama Loy at Marina ang matatandaang dating magkarelasyon sina Daniel at Kathryn na mas kilala sa kanilang love team bilang KathNiel. Noong November twenty twenty-three ay inanunsyo mismo ni Kathryn sa kanyang I G post na nagdesisyon na silang mag-break matapos ang eleven years. Samantala, wala pa namang inilabas na paglilinaw o pahayag si Daniel hinggil sa isyu.